Oh, wow. Super step. thirty-eight, thirty-nine. Ayan. Mahirap kunin. Ano ba yan? Oh, kaya tanggalin. <gasps> Ganito na lang. Oh. Grabe. Alam mo ba yung ginawa nila to? Ah, ganyan. Ang galing nilang gumawa ng box. Ayan, oh. Pinutulan dito. Tapos nilagay na ganyan. Oh. Ayan. Wow. Ang galing mga amigas, amigos. Ang lambot. Kala niyo ang kapal-kapal pero hindi, magaan siya. Ang galing. Ngayon lang ako nagkatsinelas ng ganyan for home. Ang galing-galing talaga. Oh, di ba mga amigas, amigos? Ang sarap. Ang sarap-sarap. <laughs> Sarap oh. Sarap isuot. Isuot nga natin. Isuot natin. Isuot natin. Ayan, tamang-tama sa akin, oh. Grabe. Wow, masarap. Masarap na pakiramdam ng aking paa. Tamang-tama lang sa akin. thirty-eight, thirty-nine talaga ako. Ano? May sobra pa pero ang ganda ng kanyang sobra. Mm-hmm. Okay. Ang galing. Ang galing-galing. Hindi pa huli para isuot to. Huh? Ang galing-galing. Kapag hindi siya sa sale, mga amigas, ayan o, two hundred, two hundred shekel. Hmm. Pero sa isinta ngayon. Sa isinta. So, malaking bagay, no? So, paano yan, mga amigas, amigos? Thank you for watching. To your support. Love you all.